Guys, ayan, punta na naman kami ulit sa palayan. Tapos tignan niyo yung mga dala ko. Ayan. May plastic pa dito sa baba. Ayan. Ayan yung biyanan kong babae. Itong kahoy guys, dinala ko ito. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong gagawin ko. Mas okay kasi ito para mas maging komportable si R J sa sisilungan niya. Baga. Kahapon ko pa sana ito dapat gawin pero nasasayangan din kasi ako sa oras kahapon at nung kung nagkuha ako ng merienda namin at tubig, nagmamadali na rin kami. So, kaya ayun, hindi ko nadala to. Tignan niyo, oh, dilaw na yung ibang paligid, guys. Pwede na tayo makapag-picture-picture ulit dyan. So, ngayon, sa palayan muna tayo. So, ayun na guys. Kagabi tinakpan pala nila ng trapal dahil umulan din pala talaga kagabi guys. Pero hindi naman yung street. Umulan lang daw saglit. Tapos pagkagabi pumunta pa sila dito para takpan ito. Yung mga biyanan ko. Ako wala talaga ako namalayan na ulan kagabi guys. Kasi grabe yun, sobrang pagod ko eh. So, ayan. Kaninang umaga, akala ko nag, natapos na nila ito. Kaninang umaga nagpunta dito yung mga biyanan ko lang, yung kahapon, yung pinsan, yung mag-asawa hindi na bumalik dito ngayon kasi sa iba na naman daw sila pupunta. So kaninang umaga dalawa, dalawa lang sila ng biyanan ko. Kasi ako nasa bahay ako, nagluluto ako dahil tapos yung mga junakits ko pinapasok ko muna sa school. Tapos naglaba din ako ng uniform. Oh, pagka kanina mga alas onse, oh, umuwi sila para kumain. So ngayon sabay-sabay na kami pumunta dito. Alas onse, oo. Alas onse pa ngayon. Pa, uh, eleven fifty-six na ngayon. Kanina mga eleven thirty sila or eleven twenty, mga ganun, umuwi sila doon. So ayan. Tignan niyo yung ginawa ko kay R J guys. Palayo lang ako kasi may tugtog yung ano ni R J ay cellphone. Cellphone yun yung biyanan kong lalaki, ah, biyanan kong lalaki, biyanan kong babae. So ayan guys. <laughs> Ganyan yung ginawa ko sa kahoy. Yun yung purpose ko sa kahoy na dinala dito sa palayan. And actually kahapon ko pa sana ito dapat gawin. Yung pangtakip ko sana sa taas is yung kumot. Kaso, eh, yung trapal hindi na muna daw kasi sa ngayon gagamitin dahil itatali na muna namin ito. Tapos pag natapos na namin ito lahat, tali lahat doon hanggang doon, ibubuhatin namin, sakit lang namin i, eh, ano yung trapal dito sa baba. Saka lang namin gagamitin. Pag gagamitin na yung trapal, ipapalit ko yan dyan yung kumot. Ganun lang yan. Ah, di si R J, mas ano siya sa panas, mas ano yung bata sa mga ganyan na kahit dyan lang siya. At akala niyo ba guys, sabi ni R J, nang laman niya yung, yung bahay niya daw, andito na yung bahay niya, andito na yung bahay ko, ganun. Tapos sabi niya sa akin, I love you mama, sobrang ganda ng bahay ko, ganun niya. <laughs> Tanggal yung pagod mo day. <laughs> Ay.
Ay, start na naman tayo. Another day, another palayan na naman. Mm. Kaya pasensya na kayo kung puro palayan yung nakikita nyo ngayon guys, no? Dahil busy talaga tayo sa palayan na eh. Ayan. So guys, mamaya po ulit mag-start na ako para mas mabilis tayong matapos. So bye po everyone. Pagkatapos naman taliin, buhatin na naman to. So, ayan. Pero okay na to yung mas, mas dito, ay, yung dito na side, mas okay na to kaysa doon. Kahapon, grabe yung putik doon na side. So dito medyo okay okay. So let's go. Start, start, start guys. Mamaya po ulit. So guys, tingnan niyo yan dyan banda, nahakot na namin. So doon na kami sa kabila. Nagtatali pa kami sa kanilang namin hakutin. <laughs> Wala na, naputol na talaga yung ano ko guys. Oh. Isang kapit na lang talaga, ayan na. Ayan yung ginagamit ko kasi guys, no? Kasi kapag uh, nagme-medyas ka, diretso lang ba? Kasi pag yung gagamitin mo yung may gawang dito, no? Mahirapan, mas ano siya, ma, baga yung medyas magaganyan, masasakit yung dito at saka dito. Kapag ganito kasi, mas mabilis. Isang kapit na lang talaga. Dito na side sa kabila, isang kapit. Ito dalawang <laughs> kapit. Ay, grabe yung igang ay. Tapos yung aking papakita ko sa inyo. So ayan guys, yung itsura natin, no? Uy, tika. Bangon na ka. More sleep pa. Saba ko, sorry. Sorry, G. It's okay, ma. Sarap ng tulog niya dito guys kanina. So anong oras na ngayon? Mag-aalas dos. Kanina nag-start siyang natulog mag ano, mag to twelve ganun.
Mama.
Mm.
Ano ko?
Na dito. Ang katinang pa ako eh. So ayan. Pupunta muna ako dito kasi sinilip ko siya. Baka may ano ba, may tawag dito eh, may mananap na ni sulod sa indunggan or sa ba. Tinatakpan ko kasi yung tenga niya ng ano, ng mga nuog-nuog good. Basta importante lang matakpan yung tenga niya kasi para walang papasok na mananap or insekto. <laughs> Tingnan niyo yung mukha ko. Ang pula-pula na. Kaya sobrang init talaga, day. Ayan na. Kapag ganitong mainit, mahirapan tayong ano guys. Doble yung pagod mo baga. Kapag ka maulan naman, mag-worried ka kasi ano, paulan na at saka wala nga sikat na araw. Mas maganda nga yun. Pero ngayon, Matatapos din naman namin yun ito ngayon. Kami-kami lang tatlo. Ako at saka yung mga biyanan ko. And then pag mag-treasure na, sabi daw mamayang gabi daw pupunta. So, nagproblema yung mga biyanan ko kasi pag mamayang gabi daw baka uulan daw ulit mamayang gabi.
What?
So naghanap sila ng mga ano, pwedeng mag-treasure nito. So yung biyanan ko lalaki, tawag doon, tawag dito kung sino yung pwedeng tractor na maka, ay, yung magte-treasure nito kung makapwede mga makapunta dito. Tsaka yung auntie na kapitbahay namin guys, yung sa kanila din, same din kami. Yung iba hindi pa na-harvest. Tsaka yung iba ipapatreasure na lang muna pansamantala para pag, kasi pag maulanan ulit ito talagang masisira today. So ang gagawin namin, ipapatreasure na muna namin ito. Itong yung mga na-harvest namin, saka namin, saka namin ulit yung gagapasin yung mga natira. So ayan. Yan yung mga natira natin dyan na side. Diyan yung mga biyanan ko. Hmm. Ito yung bahay ni R J. <laughs> Kakinsa ning balay, G?
Amla.
Ha?
Am.
Imuha ni balay? Gwapo imong balay, dili?
Dili.
Ingon ko ganina, gwapo. Dili de gwapo. Gwapo dili. Hmm?
Papa.
Ito ingon nimo kay mami.
I love you.
I love you too. Dira lang ka ha, mag-work-work sa ako ha.
Oma siguro.
Ha?
Asi.
O, dito. So guys, mag-start na muna ulit ako. <laughs> Grabe na yung pula ng mukha ko. Kaya pala yung mga iba na nagtatabas, panay tingin sa akin. Kasi nga, mapula na talaga yung ano ko guys. Mukha ko. Mm.
Luya siguro.
Mamaya pa ulit guys.
Mami.
Ay guys, ayan. Kakatapos lang namin magtabas ng Ajay batsay na yan.
राति एक मेला काटिहाल्छ,
Pati?
एक मेला काटिहाल्छ एकन बेला अलिकति भयो भने काटेपछि भोलि सकिन्छ। बिहान तयार जस्तो दिउँसो सकिहाल्छ सकिन्छ, बिहान दौड्छ।
Naka-harvest na kami ng isang ano guys, isang linya. Simula dyan hanggang dito. Mm.
Grabe rin na yung ano eh. Simula kaninang tanghali hanggang ngayon. Walang pahinga-pahinga. Upo lang saglit tapos ano na. Upo lang. Baga ako, <laughs> straight talaga ako guys. Inom lang ako ng tubig. Tapos buhat na naman. Pagkatapos namin magbuhat, magtabas na naman. Yung doon pala, hindi na namin tinali yung pinakadulo doon kasi may iba na medyo dilaw-dilaw pa. So masisira daw kapag itatali namin yun. Oh, pasensya na kayo sa ating postura guys ha. Alam niyo bang gustong gusto ko to <laughs> sombrero na to. Nag-iisa lang to guys, galing to sa Philippines. Ayan. Hindi to ganito yung pagtali niya no, yung pantali niya puti. Pero ginanito ko lang siya. At saka yung kina, kana, kinagandahan nito guys, natatabunan din yung ano, tangkugo mo, hindi rin mainitan ba yan. So, grabe kahangak. So, tapos na daw kami, tama na daw. Kasi medyo ano na rin, alas singko na dito no. Ngayong pa-winter, mabilis lang dumilim dito sa amin ngayon. Ah, tignan nyo yung kuko natin ah. Tignan nyo yung nagpaklot tayo. Ayan. Tignan nyo guys ha. Ito. Oh. Grabe sakit. Tapos dito na rin. Kaya pa. Laban lang. Laban Japan. <laughs> Nagliligpit na yung biyanan kong babae ng mga gamit. Ayan yung mga nahakot namin kanina. Bukas ng umaga daw ipapatraktor yan. So hindi pwedeng antayin namin yung iba guys, yung bago namin na-harvest saka namin ipapatraktor. Kailangan yung ipatraktor. Dapat sana kanina yan ipatraktor eh. Pero dahil medyo late dumating yung oh, tractor pala, thresher. Sorry po. Late dumating yung ano ng thresher. So sabi eh bukas na lang daw ng umaga. Para bukas ng umaga is dire-diretso na. Pag ngayon kasi medyo late na talaga. Tapos hanggang mamayang gabi yan magtatrabaho. So madilim dito. Bukas na lang daw ng umaga. So uwi na kami guys. Di pa pala doon, maglilipit pa yung binan ko. Grabe yung dala namin tubig. Nakaapat kami na ano yung na bottle guys ba na tubig. Alam niyo yung bottle ng Coke. Ganun. Nakaapat kami, grabe. Sobrang nakakauhaw kasi talaga pagka ganito yung trabaho.
Akala ko magtatabas pa kami, mamaya maya pa kami uwi. Pero sabi nila uwi na daw kami. So, nag-okay na rin ako. Kasi pagdating namin doon mamaya sa bahay, magluluto pa ako, maglilinis pa ako. Bihisan ko, punasan ko pa yung mga bata. Andito rin pala si Arin guys. Sinundo na kanina yung biyanan kong babae. Kasi nung pagdating namin, pagpunta namin dito kanina, nagdala kami ng dalawang bottle ng tubig. Tapos naubos. So, umuwi yung biyanan kong babae, nagkuha siya yung tubig. Tapos sinabay niya na rin si Arin pagdala dito. So sabi ko dalhin na rin yung bag ni Arin para si Arin. Habang dito sila, naglalaro sila ni R G. Or nauupo lang siya. Dito na siya mag-a-assignment, mag-homework. So nagsusulat siya ngayon doon. Si R G, si Arin. Sakit na naman yung ano natin ito bukas. Yung tawag dito eh. Batang. Mga braso. Tanan na sakit. Yung hita. Ayan. Marami-rami pa rin kaming haharvestan. Pero kaya, kaya yan. Kahit kami lang tatlo. Kaya yan. Pero mas maganda sana kung may iba na sasali sa pag ano, sa pag-harvest. So uwi na kami guys. Mamaya po ulit. Bye bye po everyone. Thank you for watching. Bye bye po. Bye bye Dabi. Nagunsa mo ah.
झर्दै नि झरी दसमा भने।
Uwi.
Hmm.